Sa pinakamalaking lawa sa ating bansa, ang Lawa ng Laguna, ay may ilang isla na matatagpuan rito. Mga isla na nasasakop ng bayan ng Binangonan Rizal ay dito matatagpuan. Ang isla ng Talim ang pinakamalaking isla sa lawang ito na sa bandang timog silangan ay may mga karatig na maliliit na isla na walang naninirahan. Ito ang Pulong Malaki, Isla ng Bunga at ang ating pupuntahan ang isla ng Pihan. Ang Pihan ang kinatatakutang isla ng mga taga-isla ng Talim dahil sa paniniwalang maraming engkanto at maligno ang nasa paligid nito. Dagdag pa riyan ang abandonadong mansyon na nakatayo sa gitna na pinamamahayan raw ng mga kaluluwang di matahimik. Kaya ating nilakbay ang islang ito upang alamin kung may katotohanan ang nakakasisindak na kwento at bumabalot na misteryo sa islang ito. Kaya tara, sumabay sa lakbay ni Ellaz! Simulan natin ang kwento sa bayan ng Binangonan kung saan bumaba kami ng jeep sa lugar na tinatawag na Triangle. Dito sumakay kami ng tricycle papuntang Binangonan Port. Halos nasa lima hanggang sampung minuto lamang ang biyahe.
So eleven thirty A M, kabababa lang namin dito sa Binangonan Port. Papunta kami ng Talim Island.
Sa paghahanap ng masasakyan patungo sa isla, maswerte na lang tayo at nakilala natin ang bangkerong si Gamo.
Pangalan pre?
Gamo.
Gamo.
Oo.
Ito yung ano, oh, yung haunted house.
Oo.
Sa Talim yun. Oo nga, Oo.
Talim nga.
Magkano arkila ng bangka mula ano sa
Mga bato ron. Wala bang bato ron? Libo yun. Dito sa... Ibig sabihin, magagaling dito. Ano sa?
Bukas ng umaga.
Bukas ng ano.
Balikan.
Ah.
eight hundred, eight hundred. Di one six.
Hindi. eight hundred, eight hundred ba? Kasi kami gabi yung vlog namin, oh, tungkol sa mga kaluluwa ligaw.
<laughs> Kaya balikan mo.
May istorya ba doon tungkol sa ano?
<laughs> Wala. Di ba nasa napupunta?
Hindi, yung isla, wala kayong alam kung bakit abandonado.
Oo, oh, ewan ko lang ba't abandonado yun.
Wala. Bahay yun.
Oo.
Kaya nga anong dahilan bakit inamba na, ina ano yun? Wala rin, wala rin nakakaalam sa mga taga dito.
Pangalan ng lugar na yun?
Pihan.
My friend,
Pian.
Hello, Pihan Island.
Pihan Island.
Oo.
how are you?
Ang dating, di ba, nung araw, merong Don Silverio, alam niyo yung Don Silverio?
Oh. Oh, Don Silverio ang kwento ron eh.
Yun ang resort ni Don Silverio.
Pero hindi sure kung yun nga yung storya doon na si Don Silverio yung may-ari ng isla.
Oo.
Tsaka kung bakit inabando na.
Hindi namin alam eh.
Wala nang nakakalam. Eh, yung sana ang iano ko sa storya eh. Sa vlog.
Aantayin niyo muna ako, boss ah.
Wala.
Doon, oo.
Oo, kasi gagarahe pa ako eh.
Oh, mamimili, mamimili pa kami eh.
O sa ano sa, mamili muna ka sa ano sa.
Anong Rosales? Anong Rosales?
Alas dose tayo rito, tapos aantayin niyo ako dun ah.
Ay, ikaw ba ang minete nito?
Oo, ako.
Pagkatapos magkaayos kami ni Gamo tungkol sa bangkang gagamitin papuntang isla ay sumakay na kami sa malaking bangka na biyaheng isla ng Talim sa Barangay Janosa.
So guys, uh, nakasakay na kami dito sa Big Boat. Dito sa pantalan ng Binangonan. So papunta kami ng Janosa?
Barangay Janosa.
Barangay Janosa sa Talim Island. So mula doon, uh, doon kami maghanap ng bangka papuntang Pihan Island. Before umalis yung bangka dito, pinasusuot ng life vest yung mga pasahero for safety.
Alas dose ng tanghali umalis ang sinasakyan naming malaking bangka mula sa pantalan ng Binangonan patungo sa Barangay Janosa sa isla ng Talim. Nasa isandaan kada tao ang pamasahe sa bangka, ngunit singkwenta lamang ang siningil sa amin ni Gamo. Binigyan kami ng discount kung baga. Habang binabaybay ng bangkang aming sinasakyan ang lawa ng Laguna, ay sumagi sa isip ko ang lawang ito na minsan ay natatanaw ko mula sa bayan na sakop ng Metro Manila. Hindi ko inakala na may isla sa gitna ng lawang ito na kung tawagin ay Isla ng Talim. Ito ang pinakamalaking isla dito sa lawa ng Laguna.
one P M, nag-stop kami dito sa Barangay Buhangin. Part pa rin siya ng uh, Talim Island. May mga ilang pasahero bumaba ngayon dito.
Alauna ng hapon ay narating namin ang pantalan ng Barangay Buhangin na parte pa rin ng Isla ng Talim kung saan bumaba ang ilang mga pasahero rito.
So, nandito na kami sa Barangay Janosa.
Ano? Nakakit ay, taga.
Ah, yung bundok Tagapo, yun yun.
Ay, bakit? Hindi pa nakakit eh. Bago makakit yan.
Ilang minuto lang mula sa pantalan ng Barangay Buhangin ay narating na namin ang pantalan ng Barangay Janosa.
Ito na yung pantalan ng second, ay pantalan ng Janosa. Dito na kami bababa.
Ah, kaya muna kami. Kita na lang tayo dito.
Saan daw tayo?
Ah, dyan, may kainan din na, yung kay Marlon.
Nandito tayo ngayon sa pantalan ng Barangay Janosa. Mula dito, hihintayin natin yung bangka na ating sasakyan patawid ng Pihan Island, kung saan ito yung haunted island na pinagmamayari daw ni Don Silverio.
Halos nasa isang oras narating namin ang Barangay Hanosa. Mula dito ay naghanap kami ng makakainan at mabibilhan ng tubig habang inihahanda ni Gamo ang bangkang aming sasakyan patungo sa isla ng Pihan.
After dun sa pantalan, kung nagugutom kayo, meron ditong malapit na cuisine uh, pagkababa dun sa pantalan. So, kunting lakad lang at mararating na natin yung Marlo's Cuisine.
Nakausap namin ang ilang taga rito, maging sila ay walang malawak na nalalaman tungkol sa kwento ng isla. Tanging alam lang nila ay kinakatakutan ang islang ito. Dito ay nakilala namin si Ate Marie na nagbahagi ng kababalaghang kwento tungkol sa isla.
Dati kasi tiyuhin ko caretaker nun. Kung gusto niyo po, ang puntahan niyo po ay yung caretaker dating tiyuhin ko ron sa Banaba.
Ito yung landmark na nasa Barangay Hanosa na tayo dito sa island ng Talim. Yung malaking estatwa ng isda doon, ng goldfish.
Kasi dadating kami dito, mabiyahe pa ako sa umaga eh.
Hmm. Sige, hintayin na lang namin kayo kung anong oras kayo
Dadating kami dito, alas nuwebe. O, basta may,
Good luck po. Ano po pangalan ng inyong vlog?
makarating. Lakbay ni Elias.
Ah, okay.
may mabibili ka isda ron.
Oh.
Wait lang, magre-retouch lang ako.
Bago kami umalis ay nagpaalam muna ang ating kaibigan kay Alice ng Brazil in case na hindi na kami makabalik.
Retouch.
Kaya tira na, paring Jolas!
Sabi na. Maaraw naman eh.
Espanyol ba o ano?
Sige.
Uh, to my uh, mio amor in Brazil. Hi, mio amor. I, I hope you had a better sleep right now. And uh, I want to, uh, I just want to, to, to know that uh, I love you always and forever and for the rest of my life. Bye-bye.
Ay, sabang hindi umaalis itong sinasakay naming bangka, susubukan nating yayain yung driver ng bangkang ito upang sa ganon, higit na maging mas matapang tayo sa paggalugad ng isla.
Driver.
Subukan nating yayain si Paring Gamo.
Gamo. <laughs> Oh.
Paring Gamo, ah, uh, pwede ka ba naming makasama sa Haunted Island ni Don Silverio mag-overnight?
<laughs> Ay, hindi pwede. May ano ako eh. May pamilya, may, may isa sa mga bata inaasikaso.
Yung bang dahilan, baka naman may mga nakatagong
<laughs> Ay,
Misteryo.
kababalagan doon.
hindi ah. Ewan ko, wala akong alam sa ano yun, sa...
Kasi marami ng mga bangkero na naghahatid ng mga bumibisita doon pero hindi sila pumapayag mag-overnight.
Doon. Oo. Oo.
So mukhang may ano eh, may kinakatakutan sila. So anong pwedeng ano anong mga misteryong maring nakatago doon na parang ano lang, isang legend lang na pinaniniwalaan dito to sa dito sa Talim Island.
Hmm, malay meron naka ano doon, nagtatagong tao. Ganun.
Parang may mga tinatago sa mata ni <laughs> ano.
<laughs> Malay may nagtatago ron, oh. <laughs> Ayos na, wala pa
Hindi ano, ang mga istorya lang, mga ano,
Yun.
ako naranasan talaga, wala.
wala.
Kinatatakutan.
Pero bakit ang daming natatakot?
Kinatakutan. Ano, siyempre, madilim, maligno, ganun.
O ganun, oh, lumalabas na yung
Oh.
Ah,
maligno daw, may
<laughs>
lumalabas, lumalabas.
maligno. So guys, may maligno, nadudula si paring Gamo.
Ah, may maligno. Oo. <laughs>
Pero yan ang hanapin natin kung
Kuya.
Oo, kung totoo talaga eh.
tutong may gamo.
Kung totoo talaga.
Pero kung bibigyan ka ng isang kwatro kanto, sasama ka na.
<laughs> Hindi ako mahilig sa ganyan.
Hindi pa rin.
O, kahit di lang sa amin, overnight yan sa bundok. Hindi ako umakyat.
Bayaran ka, bayaran ka mga dalawang libo.
Ah, <laughs> hindi talaga ako maano sa ganyan.
O ba, ayaw? Ayaw talaga guys. So mukhang kung may kinakatakutan si si paring Gamo sa pupuntahan nating isla, baka, baka may sumapi.
Mahina loob ko. Sa maligno-maligno, ganun. Baka may, may sumapi. Oo. Oo. <laughs> Siyempre, di, bundok yun, wala nakatira.
Hindi, isla yun, di ba?
Oo.
Ah, so guys, hindi talaga natin mapilit yung bangkero natin.
<laughs>
Ngayon, alam, subukan nating alamin kung ano talaga ang misteryong nakatago sa isla ng Pihan.
Pag natin sa Banaba, sa barangay. Hmm,
So guys, mga three P M, aalis na yung bangka papunta doon sa Pihan Island.
Medyo patungo sa isla na kinatatakutan.
Sakay na kami ngayon sa isang malaking bangka na kung tawagin ay Binangonan Finest. Papunta kami ngayon sa isla ng Pihan, isa sa tinatawag na uh, the Haunted Island in the Philippines. Ito yung kanlurang bahagi ng isla ng Talim. Yung sa kabilang side, yun yung silangang bahagi kung saan nandun yung isla ng Pihan na ating pupuntahan. Mula dito sa bangka, mas kitang-kita na natin ngayon ang mga palaisdaan na nandito sa lawa ng Laguna.
Ito na raw yung pinakadulong bahagi ng isla ng Talim. Mula dito ay ikot na yung bangka papunta doon sa silangang bahagi ng isla ng Talim kung saan nandun yung isla na pupuntahan natin. So mga ganitong oras, mga alas kwatro pa lang ng hapon, medyo maganda naman ang panahon pero napakalakas daw talaga ng alon dito. Lalo na doon sa malapit sa isla, mas malakas ang alon. Lalo na siguro kung panahon ng tag-ulan, mas malakas pa yung alon dito na mararanasan natin. Mula dito sa pinakadulo ng isla, dito naman sa likuran natin, probinsya ng Laguna, kung saan nakaharap sa atin yung bayan ng Calamba. Ngayon, dadaong muna kami sa Sitio Banaba upang magparehistro doon sa barangay. Dahil mahalagang alam ng mga taga Sitio Banaba na may pumunta sa isla ng Pihan upang kung anumang, in case kung anumang mga mangyari sa amin, so may nakakaalam.
Ano, Paps? Meron. Wala daw isda, karni lang.
So dahil sarado yung barangay hall nila ngayon, so dito na lang kami nakiusap sa tindahan na mag-iwan ng pangalan upang malaman nila na may pumunta doon sa isla ng Pihan.
Kasi nangangamba siya baka magpanggap daw na nakaharang four three five three. Paps, ikaw naman.
Dito sa Sitio Banaba ay nagkaroon tayo ng pagkakataon upang magtanong tungkol sa isla.
Wala, wala ako, hindi ako taga rito.
Isa sa nakausap natin dito ay si Tatay Bakers. Sa kanya ay nagkaroon tayo ng konting impormasyon.
Oh, bakit kinatatakutan yung isla?
Ah.
Yung may-ari talaga niya, sino? Wala? Hindi si, si Don Silverio?
Da- dati taga rito may-ari niyan.
Ah, taga dito.
Oo, uh, ano, binenta sa kay Tantoco ng dalawang daang piso.
Kanino po?
two hundred pesos?
two hundred pesos.
Oh, binenta?
Kanino po binenta?
Oo, kay Tantoco.
Kanino? Sino yung Tantoco?
May-ari ng ano, Isitan.
Ah, Isitan. Pero dati, sino may-ari nitong isla?
Eh, si Tata Bido, yung binaloyo rito.
Apa?
Matanda na po siya.
Mata, wala, patay na.
Ah, patay na pala.
Patay na.
Taga dyan ka. Eh, sino Don Silverio daw na may-ari nito?
Ah, ay nabili naman sa ano, Kay i, nakalimutan ko pa ano kay Tantoco ni Ricardo Silverio.
Don Silverio. Binili ni Tantoco kay Ricardo Silverio yung isla.
Hindi, si Tantoco, si Tantoco ang bumili dito sa ano, sa
Sa matanda.
Ah, sa matanda.
matanda.
Tapos binili ni Silverio.
Tapos binili naman ni Silverio kay Tantoco.
Ah, so ibig sabihin yung huling may-ari nito, si Silverio.
Si Silverio.
Pero walang dahilan bakit nila iniwan.
Hanggang ngayon, ha?
Walang dahilan.
Wala, may ano, may katiwala diyan, hindi na rin nagpupunta eh. Pero sumusweldo pa rin yung katiwala diyan. Hindi na ako na nga mga gamit dyan, mga tabla, mga, uh, uh, tagal na yun.
Hmm, matagal na panahon na tayo abandonado.
Anong pangalan niyo tayo? Sama ko kayo sa vlog.
<laughs> Bakers na lang.
Ah?
Bakers!
Bakers.
<laughs>
So si Tatay Bakers nagbigay sa atin ng impormasyon tungkol sa isla ng Barangay Banaba.
Ng barangay Banaba. Banaba.
City wala ba?
Oh,
Ah, Sitio Banaba.
Barangay Ryan.
thank you tayo. Oh, thank you tayo. At least may nalaman kami impormasyon tungkol sa pupuntahan namin.
Sitio Banaba.
Sitio Banaba. Pagkatapos natin magparehistro doon sa Sitio Banaba, bumili tayo ng babaunin nating isda dito lang sa Karatig Barrio niya rin. So mula dito, matatanaw na yung isla ng Pihan na pupuntahan natin ngayong gabi. So yun yung isla na natatanaw natin ay tinuturo ko ang pupuntahan natin ngayong hapon at doon tayo mag-overnight. Nakaalis na yung bangka natin mula doon sa Sitio Banaba para puntahan na yung isla ng Pihan. So may mga nakausap kaming ilang mga taga roon. Medyo kung makikita mo sa mga pagkakabigkas ng bibig nila, uh, mukhang may inililihim na isang misteryo sa isla na yon. Uh, hindi ko lang alam kung anong dahilan. Uh, maaaring baka daw matakot kami pag pumunta na kami o meron pang mas higit doon. Kaya ngayon, pupuntahan natin, aalamin natin kung ano talaga ang kinakatakutan ng ilang mga tao na nagpupunta rito at uh, kung anong misteryo nakatago dito sa isla. Halos na sa isa't kalahating oras yung biyahe ng bangkang ito mula doon sa Barangay Hanosa hanggang dito sa barangay dito sa Sitio Banaba. So kung didiretsuhin natin mula sa Barangay Hanosa papunta dito sa isla ng Pihan, halos na sa ganong oras ang haba nating biyahin sakay itong bangka na sa isa't kalahating oras.
Sa pangalawang pagkakataon kung saan hindi na gumana ang aking Bluetooth microphone ay sinusubukan ko muling isama ang dalawang bangkero sa mansyon, ngunit mariin ang kanilang pagtanggi. Pagkaalis ng bangkero, pinagmasdan muna namin ang aming pinagbabaan kung saan inihanda na namin ang aming sarili na manatiling kalmado kung may magpakita man na nakasisindak.
Ngayong Gabi.